Ayan, gumala ulit si Master. Mainit dito sa park. Pero pag nasa ano ka, sa bahay malamig. Ma- Ramdam mo yung lamig, pero pag nasa labas ka na dito sa ano, open area, mainit. Lakas ng init.
唔係啊，芬芬，你坐都坐唔到啊！呢度太細啦。我都冇力啦喎，哇！冇力喎，坐唔到你啊！一陣跟住出嚟就好啦，
Ayan, pati malalaki. <laughs> Walang space sa mga ano, sa pangmamalaki. <laughs> Kaya dito na lang sila sa pang baby.
哇！俾你 食喎，唔要啊，多謝。
O di ba? <laughs> Paa na lang pumasok.
哇，多謝，講話多謝，小心啲吓。
Ay, wala, walang mas, walang magawa.
咁多嘢食嘅吓，嗯，芬芬唔好閂入。
Ito lang naman kasi ang gusto ng alaga ko, yung sa swing. Hindi siya masyado sa mga ibang ano, laruan na dito, sa swing lang. Okay din naman yung mga slide, kaya lang minsan kasi ano siya, nauuntog. <laughs> Matigas pa naman yung plastic ng slide. Yan, tingnan nyo yung bata. Oh. Ano na siguro to, eight years old siguro.
攞邊喺呢度啦
<laughs> Yung sa pang baby.
喎，快啲摘下啦，摘下啦。我等下咪摘一點啦咪。
Mahangin lang pero maaraw. Kaya mainit din. Maaliwalas ang panahon.